So guys, ito ang buhay ng isang engine ratings. Kung anong utos ni primero o yung second engineer, yun ang susundin mo. Bale, nagwawalis ako ngayon dito sa taas ng mga tangke kung saan nandito yung mga pipes tsaka mga cable wires. Kaya gano'n na lang kami kung magtipid. Kung paano pangalagaan ang pera namin. Kaya kayo mga nasa Pilipinas, mo, yung mga pamilya ng seaman dyan, sana pangalagaan yung mga pera. Pinaghirapan, misis mo, boyfriend mo, o kabit mo. Hmm. May ganun. May nag-leak kasi na pipe, kaya nandito ako ngayon. Tatanggal ng asin galing sa deck seal. Bali pinalitan yung gasket na. Kaso itong mga natirang asin, tinatanggal para hindi magkalawang.